Good morning mga kabakyard! Update ako sa aming guinea na pangalawang lagay namin sa incubator. Ito po. Yan! Ayan. Ayan. Apat na ang napisa at mayroon pa hindi. Oh. Hello! Oh, tingnan mo sila. Pinaghalo namin yung ano, itlog ng manok at itlog ng guinea bird. Ayan. Oh, huwag maingay. Diyan lang muna kayo. Hindi pa kayo tapos. Ayan. Ayan, yung puti yung itlog ng manok yan. Yung parang brown yung itlog ng guinea. Ayan, marami. Mas matagal mapisa yung itlog ng guinea eh, kaysa sa ano. Kasi manipis lang yung ano niya sa ano sa itlog ng manok. Makapal kasi yung sa guinea. Yan. Thank you for watching backyard. Please like, share, and comment. And please click the notification bell para updated kayo sa susunod kong upload na videos. Thank you and bye-bye. God bless.